Okay, i-share ko naman sa inyo kung paano gamitin itong multi-tester. Dito tayo sa AC, no? Dito tayo sa red. Kung nakikita nyo yan, AC, AC volt. 10, 50, 250, and 1000 volt. Ngayon, pagsusukatin natin yung mga outlet sa bahay, kailangan ilagay muna natin sa 1000 volt, sa AC volt. Huwag natin irerekta sa 250. So, dito tayo titingin sa pula na yan. Check natin itong outlet. Ayan, oh. Kung nakikita nyo guys, 1,000 dito tayo magbase. Kung nakikita nyo, yung reading niya is lagpas siya ng 2. Ibig sabihin, nasusukat niya is 230 volt, AC volt, something, no? Yan, ang nasusukat natin dyan is 235 AC volt. Ganyan yung pagsukat guys, no? Ayan, oh. Lagay natin sa AC 250 kung accurate ba. Ayan. So, mataas ang kuryente ngayon dito sa probinsya. Lagpas 230 AC volt yung nasusukat natin, yan, oh. Kung napapansin nyo guys.
Ganyan yung tamang pagsukat guys, no? Range muna sa 1000 AC volt. Huwag kang magda-direct sa AC 250 volt. In case mataas yung AC provider, eh hindi basta-basta bibigay yung tester o masisira.